Guys, so ayan guys, good morning na naman Dayang sa mga katupang namin guys Ito naman yung kasama nating abang bengali. bangali, bangali o oh. Bondo, Bangladesh. balani Bondo, Ayo abang Bondo, balani Ano, alam ka tirsong bondo Bondo, bondo Ang sana ka tirsong bondo oh, ang niya guys, yung mo Hanggang nalawa Bondo, bondo ang ka tirsong Ha? Ano, ang sana ka tirsong Sampol sam, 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 sampol sampol oh, Sample, sample, sample Ayaw, ayaw Depulus ah, ano nga, yelo yelo badin badin, yun yun, badin madam, madam, <laughs> yun <Layin> yun, sing, <laughs> <laughs> so, so, ayan, yes, so, kami kasi manevent, madin sup, madam, ayar so magbigong pisahan namin yun si, yun yung sama namin, yun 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 kasi, yun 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 chardo oh uh, ayan yung guys this is it man this is it ako rin oh ako rin this is so uh, very dangerous man hindi na kayo makita eh parang ang itim niyo eh parang ang itim niyo hindi kayo makita makita ko doon oh naka live yeah yeah daw what's up guys what's oh. up parang detung detung yan guys bigada si kayakinan sa cellphone oh bando oh java lock Oh, jawal jawal. Ah oh, jawal. Ay ada tum jawal ba sa. Kanana kanana. Natinay tertyking. Hangay kung gaano kahirap hirap yung okay. pinagdaanan na, namin. 11th floor kami, guys. Oh. Sa labas, floor. 2. Ah ah. yo. Ano hmm. pa nga hanapin namin, anapin nyo sa amin, guys. Oh. Dito na oh. Pag maganda talaga okay. yung ano. Pagdating pa ng masire, eh. girgir katir. Magandang magandang umaga lang, bilang people. Oh, ay ano. Mga okay. dangerous guys 'yan. Ganyan guys, ano. Maganda yung mga nasasamahan mo guys. Yan yung salamin na inakyat namin. Oh, ano Bakit? Ano ng to? Sige. Ano? Baba.